Ang mahilig lang sa pagluluto ang makaka-relate nito. Sino ba namang hindi magsasawa sa paulit-ulit na ulam, at tayong mga cookerist, chef at feeling chef ay hindi talaga tayo mawawalan ng diskarte pagdating sa pagkain, mahilig tayong mag-explore sa pamamagitan ng pag-imbento or experiment ng mga recipe. Kagaya na lang nitong recipe ko ngayon, ang mga ingredients ay ilalagay ko na lang sa dulo ng ating video para naman hindi ninyo skip itong part na ito at para tuloy hanggang dulo ang panonood ninyo. Sa first part na nilagay ko sa bowl, ay grated na talong, dahil meron akong natirang talong sa bahay ay malapit nang masira kaya minabuti ko na lang na isama sa gagawin kong recipe. Kasunod kong nilagay ang harina one fourth cup, asin at paminta pampalasa. At para mas dumami pa ay nilagyan ko ito ng isang lata na corn chicken, pwede dito giniling, tuna or gulay depende na po sa gusto ninyo. Isang itlog at kaunting tubig, haluin lang ito ng mabuti at ready to fry na ito. Maglagay lang ng tatlong kutsara sa mixture at i-flatten ito to make a round shape. Okay lang na hindi round shape basta ma-flatten mo na sa kawali ay goods na yan, fry until golden brown both sides. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta. At once maluto na ay hanguin ito at lutuin pa ang iba hanggang sa matapos. Sobrang bango nito, para siyang burger patties. Nakagawa pala ako ng anim na piraso ng talong steak. Sa same pan ay naglagay ako ng kaunting mantika at igisa ang sibuyas. Once translucent na ay lalagyan natin ito ng tubig mga one half cup. After a minute ay ilalagay na natin yung tinunaw na harina sa maliit na tubig. At haluing mabuti, hanggang sa mag-blend at walang lumps. At kapag halong-halo na ay lalagyan na natin ito ng toyo o soy sauce pampakulay lang ng ating gravy sauce mga dalawang kutsara. Haluin lang din at titimplahan natin ito ng paminta at seasoning. Pwede na ang asin pero ako kasi gusto ko malasa ng kaunti, more paminta mas okay para may extra anghang. At once natimplahan na ay haluin lang ito at pakukuluan hanggang sa lumapot. Sa recipe ko ay may lumps pa, kaya sasalain ko pa ito para mawala yung lumps. Again, natural lang na magkaroon ng lumps lalo na kung ito ay natigilan mo sa paghalo. Ito na ang mga list of ingredients ng ating talong steak. At ito naman ang mga list of ingredients sa gravy sauce recipe. At ganun lang kadali gumawa ng gravy sauce sa ating talong steak, o di ba meron ka ng new recipe na maipagmamalaki sa pamilya mo, at tiyak kakain talaga ang mga bata nito kasi bago na naman sa mata nila. At least sa ganitong paraan ay gawang bahay at makakasiguro kang masarap talaga ang inihahain mong ulam sa pamilya mo. Na kahit sa ganitong mga sangkap ay makakagawa ka na ng masarap at bago na recipe. At ito na ang ating talong steak with gravy sauce. O di ba mukhang burger steak lang yung atake pero gawa pala sa talong at corn chicken. So yun lang po at maraming salamat sa panonood. At kita-kits sa susunod nating pagluluto.